Kumpiyansa nga sa ikaduha nga termino mamahimo ko niyang provincial administrator sa ato probinsya. And of course, usang uh, pasalamatan ang ato miyembro sa Sangguniang Panlalawigan led by our very own uh, and dynamic uh, Vice Governor Vice Governor G. Gokiangkee ug sa tanang mem- mga board members, especially sab kay Board Member Patiño nga mo'y nag-sponsor sa resolution for the concurrence. Um, sa ikaduha nga term ni Gov, daghan ang gusto nga uh, maabot pa gajud ni Gov para sa ato probinsya. Uh, of course, we all know nga sa first term ni Gov, tanan niyang gisaad pinaagi sa iyang ten-point agenda, he was able to deliver and he even delivered more. So this time, uh, bago ra namo na napanday ang iyang gitawag nga R L S P two point zero. So amo ini siya ang mahimo nga roadmap ng ato probinsya uh, sa mamahimo niya nga mga lakang sa mga mosunod nga mga uh, katuigan sa sulod sa iyahang ikaduha nga termino para magdaya sa ato sa atong probinsya ngadto gajud sa mas malambuon pa gajud nga lalawigan. So uh, ang ang panghinaot lang namo dinhi sa gobyerno nato sa probinsya mapadayon nga uh, mahimong mo cooperate, mo collaborate ang tanan nga mga ahensya, uh, tanan nga mga partnerships nato sa private sector, and then uh, para sa karadyawanan ato katawhan sa Surigao.